Morning guys! Welcome to my vlog channel, Buhay Probinsya. Ituturo ko kayo sa aking mga halaman. Ito yung mga banda guys. Ayan. Ayan. Ito yung pinagkakaabalan ko sa umaga. Katapos ko lang magdilig. Ayan sila oh. Ito may bulaklak na siya. Palabas na yung bulaklak niya. Oh, ayan. Ayan yung banda. Ayan. Ito sila oh. Ayan. Medyo marami-rami rin sila. Ayan. Ayan yung mga banda orchids. Ayan. Ito naman yung mga orchids. Ayan. Tuturo ko kayo sa aking garden. Ayan. May mga bulaklak na sila. Ayan sila. Ayan. Ito naman yung mga phalaenopsis. Ayan. Ayan yung pinagkakaabalahan ko sa umaga. Yung nasa baba. Ayan. Yan yung mukara. Ito naman yung mga rose. Ayan. Ito yung cattleya ko. Wala pang bulaklak yan. Ayan. Sila, oh. Ayan. Ito yung mga bougainvillea ko, guys. Ayan. Ayan. Ito naman yung mga crotons. Ayan. Mga bagong tanim ko yan. Ayan, ah. Ah, mga bago yan. Ang ganda ng kulay niya, oh. Hmm. Diba? Maganda sa mata. Ah, ang ganda ng kulay niya, oh. Ah, diba? Ayan sila, guys. Oh. Ito. Ayan. Ito yung um, pinagkakaabalahan sa umaga. Ayan. Ito yung aming bakuran. Ayan, oh. Hmm. Ito yung aking alagang aso. Sinasalubong ako.
Kain ka na?
Ayan. Ito.
O ito, bagong saing.
Ayan. Ayan yung mga tanim kong dragon fruits nasa taas. Ayan. Ayan, oh. Yung nyog namin, guys. Malaki na, oh. Wala pang bunga. Ayan. Yung pine tree ko. Bagong tanim ko rin to, guys. Ayan. Ayan, oh. Medyo malaki-laki na rin siya. Ah. Ayan.
Yung mga halaman ko pa. Ayan. Ayan o. Oh. Hmm. Ito may bulaklak na siya oh. Oh. Ito yung mga garden ko pa nasa baba. Ayan oh. Hmm. Diba? Ito yung cactus orchids. Ayan oh. Ah, diba? Malapit na siguro mag-flowers yan. Ayan. Diba? Kaya dito ko sila tinanim kasi mag malamig dito eh. Ayan o, tingnan mo. Ah, diba? May mga bulaklak na yung mga orchids ko. Ayan o. Ayan. Ito yung daanan namin palabas. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. Ingat po tayo sa lahat.